Sa gitna ng patuloy na usapin tungkol sa mga kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang kontrobersyal na balita ang lumutang na agad namang nilinaw ng International Criminal Court. Kamakailan, may mga ulat na kumalat na umano'y mayroong deal o kasunduan ng ICC prosecutors para palayain si Duterte mula sa mga kaso na isinampa laban sa kanya. Ngunit mariing itinanggi ng ICC ang mga paratang na ito na nagdulot ng kalituhan at iba't ibang reaksyon sa publiko. Ang ICC ay isang pandaigdigang hukuman na may mandato na imbestigahan at usigin ang mga seryosong krimen gaya ng genocide, crimes against humanity at war crimes. Isa si Duterte sa mga personalidad na pinag-aaralan ng ICC dahil sa umano'y paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kanyang administrasyon, partikular na ang kampanya kontra droga na nagdulot ng libo-libong pagkamatay. Kaya naman, ang balitang may release deal umano para sa kanya ay agad na nagdulot ng pagdududa sa mga nagmamatyag sa hustisya. Ayon sa pahayag ng ICC prosecutors, walang katotohanan ang mga ulat na nagsasabing mayroong kasunduan para palayain si Duterte. Nilinaw nila na ang proseso ng ICC ay mahigpit at hindi basta-basta nagbibigay ng mga ganitong klaseng deal, lalo na sa mga kasong may matinding ebidensyang nakapaloob. Ang kanilang mandato ay magpatuloy sa patas at walang kinikilingang investigasyon at hindi nila pinapayagan ang anumang uri ng paglabag sa prinsipyo ng katarungan. Sa madaling salita, walang shortcut o backdoor deal para sa sinumang nasasangkot sa mga kasong kanilang hinahawakan. Ang pag-amin ng ICC na walang release deal ay mahalaga sa pagpapanatili ng kredibilidad ng institusyon. Sa panahon ngayon, kung saan maraming impormasyon ang mabilis kumalat at madalas ay hindi nasusuri ng maayos, mahalagang maging malinaw ang mga ganitong pahayag upang maiwasan ang mga maling interpretasyon at panlilinlang sa publiko. Hindi rin maikakaila na ang mga ganitong balita ay maaaring gamitin para sa mga politikal na interes, kaya't ang paglilinaw ng ICC ay isang hakbang upang mapanatili ang integridad ng proseso. Sa kabilang banda, ang isyu kay Duterte at ang ICC ay patuloy na pinag-uusapan sa Pilipinas. Maraming Pilipino ang may kanya-kanyang opinyon tungkol dito. May ilan na naniniwala na dapat lang na panagutin ang dating pangulo sa mga alegasyon. Samantalang may iba naman naniniwala na ito ay bahagi ng politikal na laban o paninira. Ang pag-iral ng ganitong mga pananaw ay nagpapakita ng lalim o komplikasyon ng usapin na hindi basta-basta natatapos sa isang balita lamang. Ang mga ganitong pangyayari ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng tamang impormasyon at kritikal na pag-iisip sa pagtanggap ng balita. Sa panahon ng social media at mabilis ang pagkalat ng impormasyon, mahalagang suriin ang Pinanggagalingan ng balita at ang kredibilidad ng mga nagsasabi nito. Ang pagkakaroon ng malinaw na pahayag mula sa ICC ay isang halimbawa kung paano dapat tugunan ang mga maling balita o haka-haka. Sa huli, ang pag-amin ng ICC na walang release deal para kay Duterte ay isang paalala na ang proseso ng katarungan ay hindi dapat pinapalampas o nilalabag. Ito ay patunay na ang institusyon na may mandato sa pandaigdigang hustisya ay nananatiling matatag sa kanilang tungkulin, anuman ang mga hamon na kanilang hinaharap. Para sa mga Pilipino, ito rin ay isang paanyaya upang maging mapanuri at maalam sa mga usaping panlipunan at pampulitika na may malalim na epekto sa bansa. Sa ganitong paraan, naipapakita ang kahalagahan ng pagiging maingat sa pagtanggap ng balita at ang pangangailangan ng patas at obhetibong pagtingin sa mga isyung pambansa at pandaigdigan. Ang usapin tungkol kay Duterte at ICC ay hindi lamang tungkol sa isang tao kundi tungkol sa prinsipyo ng katarungan na dapat ipaglaban ng lahat.